Ang ganda naman dito. Ay. Tapos pagkanan mo, boom, ayan na yung castle. Miss talaga ako dito. Ang ganda. Para ako nanonood ng movie. Di ba nakaka mapapangiti ka sa mga ma-experience mo dito. Yo mga master, good morning! Wala pa rin dito sa Vienna. Kamusta kayo? At ngayon ay nangangalahati na tayo sa ating Europe Travel Series kasi pang ilang days na ba natin? Pang, uh, ano na ba ngayon? Friday. So parang eight days na tayo dito sa Europe. Or seven, seven days. So nangangalahati na tayo kasi meron tayong fifteen days dito sa Europe. At uh, ngayon ay makulimlim ang panahon. Nakakalungkot. Pero kasi ngayon pupunta tayo sa Bratislava, ang capital ng Slovakia. So sasakay lang tayo ng bus mula dito sa Vienna. Mga one and a half hours. So ngayon feeling ko naman hindi tayo malilate at hindi tayo magkakamali ng pupuntahan. So see you mga master sa Bratislava. So ito nga palang train station na to, ang tawag dito ay Westbahnhof. Dito tayo bandang nakatira. Ang ating hotel ay Westbahnhof. Doon mula dito sa Westbahnhof, pupunta tayo ng Central Station. Doon tayo sasakay ng bus. Flixbus again yung sasakyan natin. Yung metro station nila. Malinis tsaka maganda. So ito master, Wien Hauptbahnhof. Ayan. Kahapon yung pinuntahan ko, uh, Westbahnhof. Diba magkakatunog? Wien uh, Westbahnhof. Ito naman Wien Hauptbahnhof. So nalito ko kahapon kaya naiwanan tayo ng train. Nakakalungkot. Wala, umaambon. Nakakalungkot, umaambon. Buti na nakakap tayo tapos may dala tayong kapote. Ay, bakit naambon? Why? Tingnan natin kung tama yung binabaan natin ah. Ah, tama. Very good. Ay, medyo maulan, master. Malamig din siya ngayon. At super hindi naman umuulan. Kanina ambon-ambon, buti nawala din. Siguro nahiya sa vlog natin. Tapos master, kung pupunta kayo ng Hungary at gagamit kayo ng Flixbus, dito rin kayo sasakay. Dito sa may uh, Hauptbahnhof. Paglabas nyo, lalakad pa kayo papunta dito sa terminal ng bus ng Flixbus. Pero hindi ko isasuggest sa inyo na mag-bus, master. Mula dito sa Vienna papuntang Hungary, huwag kayo mag-Flixbus. Alam niyo kung bakit? Grabe yung oras ng travel, four hours. Hindi ko sure kung sa akin lang nangyari yung kahapon. O baka ganun talaga. Kasi ang daming ginagawang daanan sa Hungary, sa Budapest. Sobrang traffic kahit dun sa may highway na papasok na ng Hungary. Ang traffic mga master, kaya hindi ko sasuggest sa inyo mag-bus. Hanggat maaari mag-train kayo para tuloy-tuloy yung biyahe. Naiwanan lang kasi tayo ng train kahapon. Diba kaya dapat three, two and a half hours na yung travel. Siyempre, alam nyo naman budgetarian tayo.
Kaya kung saan yung mura, doon tayo, Master, di ba? So kino-compare-compare ko lang bus or train. So andito tayo, Master, sa A four at saka B four. Ayan, so dito nag-i-stop ang Flixbus. Yung Flixbus, mabilis mo siyang makikita kasi yellow-green, di ba? So center of attraction talaga si Flixbus. Nasa bus na tayo mga Master. Late tayo ng twenty minutes ngayon sa ating travel time. Dito na tayo sa loob ng bus. Kakain lang ako ng breakfast. Pwede ka kasi kumain dito. Meron siyang mesa. Meron din saksakan dito. Pwede tayo makapagsaksak ng cellphone natin. So ito na, papasok na tayo ng Slovakia. So mga Master, andito na tayo sa Bratislava sa Slovakia. Welcome to Slovakia, Master. Ito na ang ating panglimang countries dito sa Europe, sa ating Europe Travel Series, di ba? Ang saya. So dito tayo binaba ng Flixbus, parang mall. Namimiss ko dito yung S M. Pag morning shift ako sa S M, opening. Namimiss ko din, masarado pa yung mall nila. <laughs> Yung mga washroom dito sa Europe may bayad. Tignan natin kung may bayad o free. Ang ganda ng washroom nila, oh. Yung W C na tinatawag. So ang ganda naman dun sa, C R, sa washroom nila. Walang bayad, Master. Kung hindi ako nagkakamali mga Master, uh, ang ibig sabihin ng W C ay washroom closet. So parang, ayun tawag nila mostly dito sa Europe, W C. So welcome sa Bratislava dito sa Slovakia mga Master. Alam nyo ba na ang uh, Czech Republic at Slovakia dati ay iisa lang. So nag-split lang sila ng bansa. Siguro ano sila dati, miyembro ng Sex Bomb Dancer. Kasi nag-i-split sila. <laughs> Abe ba, nakakabwisit, masama na yung panahon, nagjo-joke pa tayo. So Czechoslovakia dati ang tawag dito kasi magkasama sila ng uh, Czech at saka ng Slovakia. So mag-iisa lang sila. Kaso naghiwalay din sila. By early nineties ata sila naghiwalay. Likod ko dito tayo binaba ng Flixbus, parang mall. Yung inikot natin kanina. Meron din sila mga Bolt dito pero mas pipiliin natin yung maglakad na lang tayo para ma-explore natin ang Bratislava. Ang Slovakia ang ating panglimang country sa ating Europe series, travel series, di ba? So sabi nga ng kapatid ko, bakit ang dami mong pinupuntahan? Yung mga kaibigan ko, sabi, ang dami mong pinupuntahan, parang hindi ka ba napagod sa ginagawa mo? Ang sabi ko naman, hanggat kaya natin mag-travel, travel na tayo. Hanggat kaya natin i-utilize yung visa, gamitin na natin. Since nandito naman tayo, kasi ang Europe madali lang naman talagang libutin. Hindi siya sobrang dali, pero at least kumpara mo sa ibang bansa na madaan ka pa ng mga seas, di ba? Kailangan pang mag-fly ng airplane. Dito kasi tabi-tabi ang mga country sa Europe. So mas madali mo siyang mapupuntahan. Kumpara sa, sa atin, sa Pinas, kung pupunta kang Japan, so medyo malayo, di ba? So dito sa Europe, medyo tabi-tabi naman siya, kaya madali naman siyang puntahan. Hanggat kaya pa natin, hanggat malakas pa tayo, Bata-bata pa, gawin na natin, di ba? So, ganun. Pero depende sa inyo. Kung gusto nyo namang mag-relax lang, ayaw nyo masyadong mag-travel, kung gusto nyo sa isang bansa o dalawang bansa lang sa Europe, nasa inyo naman yan. Ako naman kasi parang gusto ko lang experience makita. Katulad nitong uh, uh, Vienna, papunta dito sa Bratislava, napakalapit lang. So, why not? One and a half hours away? Bakit hindi mo dadaanan, di ba? Para makita mo rin yung ibang part ng Europe. Ang tahimik dito, Master. Ang ganda ng uh, paligid. Walang masyadong tao. Parang nakakalungkot din pala tumira dito, no? Although maganda tsaka malinis. Pero tingnan nyo. Parang nakakalungkot naman. Tas ganito pa yung panahon natin, umaambon. So mga master, kanina napansin nyo, ang dami nating mga nakitang mga windmill sa daanan, di ba? Kasi ang Bratislava is perfect daw para sa hangin, para tayuan ng mga ganong windmill. Kasi dito, um, mas tinatangkilik nila yung renewable energy na nagagawa ng uh, windmill kumpara dun sa fossil fuel na energy. So mas eco-friendly nga siya, di ba? Dahil din sa global warming. So medyo conscious sila dun, itong bansang to. Sana all, di ba? Ganun yung mga bansa sa buong mundo. Katulad ng Pilipinas, China, di ba? Kung saan malalakas tayo magbuga ng mga pollution. Sabi nila mga master, ang mga Slovak daw ay racist. So so far dito naman parang hindi naman sa atin nangyayari pa yung racism, no? So o siguro dahil wala pa tayo masyado nakakausap na lokal. So pero check natin. Ang ganda ng lugar, ang daming park. Siguro ito isa to sa mga greenest city sa buong Europe. Kasi ang daming park, oh. Nakailang uh, park na tayong dumaan. Actually, nag-record ako kanina. Hindi ko pala nakita na hindi pala siya na-save. Hindi pala naka-play habang <laughs> nagsasalita ako. So sayang yung video. So ayan. Ang daming park dito. May mga fountain. Ayan, di ba? Ang tahimik. Tapos ang daming mga huni ng ibon. Ang sarap mag-relax. Parang nagugustuhan ko na tong lugar na to. Meron din silang mga tram dito, ah. Meron din mga tram. Tapos parang payapa talaga dito, master. Tingnan nyo. Tapos dun sa dulo, makikita mo yung palace. Master, pati itong McDo, parang walang tao sa loob. Tingnan nyo. Diba? Nasaan yung mga tao dito? Ayun, meron na lumabas na dalawa. So meron dito parang kapehan. Kapehan ba to? Ay, oo, may mga croissant. Tapos meron dito mga espresso. Ah, mura lang dito. Tingnan nyo guys. Espresso, one point five zero. Macchiato, two euro. Cappuccino, latte. Tapos yung X S L nila, three euro lang. Parang twelve dirhams. Ah, mura dito. Dito siya sa Best Paeo Cafeteria. Dito lang siya. Try natin dito. So ito yung na-order natin, master. Yung chocolate nila.
Cocoa, cacao, tawag nila. Tapos meron tayong croissant with Nutella. Ang mura lang nito. Ito nasa three euro at ito naman nas, nasa two euro lang. So nasa five euro lahat. Tapos meron pang patubig, di ba? Ito pa yung view natin. Ganda dito, oh, yung lumang simbahan nila. Kanina sabi ko parang walang church, meron pala dito. So mga master, ito ang Presidential Palace dito sa Bratislava. Uh, ayon sa research natin, dito daw nakatira yung presidente nila since nung natapos tong palace na to nung nineteen ninety-six. So hindi raw siya open sa mga turista. Open lang siya kapag may special event, sabi nila. So ayan, nandito na tayo sa Slovakia. Tignan nyo master, meron pang mga tulips. Ayan, di ba? Ang ganda. Ayun yung Presidential Palace. May park pala dito sa harapan ng Presidential Palace. Tingnan nyo guys, oh. May mga upuan. Parang ang sarap tumambay dyan, oh. Kasama mo yung girlfriend mo, boyfriend mo. O kahit yung mga kaibigan mo, tropa mo. Tatambay lang kayo dyan. Ang ganda. Parang it reminds me of Kyrgyzstan. Yung vibes niya. Yung mga park dun sa Kyrgyzstan. Pero dito syempre, iba pa rin sa Europe. Iba pa rin yung beauty ng Europe kasi talaga. Although maganda rin ang Asia ha. Ang Central Asia maganda rin. Mostly mga tourist yung mga nandito. Siguro hindi sila mga Slovak. Para mga English tsaka mga German yung salita nila. Yung mga nandito. Tapos lapit lang tayo ng konti dito sa may Presidential Palace. Tingnan natin yung harap niya. Ito yung parang Malacanang nila, no? Kumbaga sa atin Malacanang. So andito na tayo master sa close up ng palace. Dito sa harapan niya na. Wow, ang ganda dito master. Tingnan nyo. May church. Ang ganda oh. Ang ganda ng kulay, ng combination ng kulay. Tapos parang may mini bridge din dito. Ayan, may mga statue ni... Ano? Sino ba yung statue na yan? Ang ganda. Ang daming tao dito. Mga tourist din siguro mostly dito, no? Ayan. Tapos pasok tayo dito. Oh, para naman nasa ano tayo? Medieval time. Tignan niyo master, ang dami dito mga van vandalism, mga graffiti, graffiti. Kasi legal daw yan dito sa Europe. Yung sabi niyang tour guide natin sa Hallstatt, Hallstatt, may competition pa raw yan every year. Tapos hindi mo pwedeng basta bura-burahin daw yung mga nakasulat na yan. Kailangan daw, kung buburahin mo man, dapat mas maganda raw yung gawa mo. Diba? Ang galing. Wala master, ang ganda. Kaso umuulan na naman. <laughs> Ay, naulan. Sama tayo sisilong dito. Ang ganda master, oh.
Di ba? Ang dami lang tao. Sumilong muna tayo dito sa isang souvenir shop, Master, na malapit dun sa torre. Sarap to iregalo sa mga manginginom. Bratislava, four euro. So mga nasa twenty dirhams. Ito yung mga ref magnet nila. Maganda ah. Kahit five euro yung isa, maganda, magaganda siya. Bratislava, parang gusto ko to. Bratislava. Gusto ko sana may nakalagay na Slovakia. So, ang ganda ng background ko. Di ba? Ang ganda. Parang nagugustuhan ko rin dito sa Bratislava. In fairness, maganda rin siya. Tsaka parang, parang hawig siya sa Prague na marami siya mga lumang mga bahay, lumang mga kastilyo, ayun, yung mga daanan, ganyan. Wow! Ganda! Ang ganda ng square nila. Di ba? Ang ganda rin dito. O may flag pa ng France dito. Ano ba talaga to? France o Slovakia? Ang ganda ng square nila. Iba yung design ng bubong, parang pa-witch yung design ng Slovakia. Gandahan din ako sa kanya kasi ang konti lang ng mga tourist kumpara dun sa Prague, kumpara sa Vienna, lalo na sa Hungary. Dito ang konti ng mga tao tapos ang ganda. Parang napaka-quiet niya lang pero may dating. Ang ganda ng square nila. Talagang ma-appreciate mo yung lugar kapag wala masyadong mga tao, no? Ang ganda. Gusto ko dito. Pumasok muna ako dito sa Starbucks, Master, kasi umuulan. So bibili lang tayo ng mug. You are here mug. Sabi ko hindi na ako bibili pero dahil gusto ko yung Slovakia, bibili tayo ng isa. Magkano ba siya? seventeen point nine zero euro. So parang na, uh, eighteen euro palagay na natin. So eighteen times four na lang natin para sa dirham. Okay. So Master, andito na tayo sa Men at Work statue. Kaso maraming tao eh. Ang dami nagkapipicture na mga turista. Sikat siya sa mga tourist dito sa Bratislava. Talagang sinasadya. Kaya bihira ka daw makakuha ng picture dyan na solo ka lang. So ayan Master, ang statue. Tinatawag nila rin yung Cumin. So mamaya balikan natin. Ang lakas ng ulan. Medyo humupa na yung ulan, Master. Tignan natin kung makakapag-picture tayo kasama siya.
Ayan o. Oh. Ayun siya. Hello! Sakay na siya. Diba? So sabi nila, uh, meron daw sila mga haka-haka na sinisilipan daw niya yung mga babae na nakaskirt. Kaya siya nakaganyan. Manyakis pala to si kuya mo eh. <laughs> Ayan siya. So ayan Master, ang mga ganap dito, marami pa tayong pupuntahan. Pupunta pa tayo ng palace. Muulan. Ang hirap maging ano ah. Ang hirap maging vlogger. May hawak ka ng camera, may hawak kang payong. Muulan pa. Diba? <laughs> Kung gusto mo maging vlogger, di ba? Gawin mo yan. Pangatawanan mo. So ngayon Master, pupunta na tayo ng Blue Church. So tingnan niyo yung panahon, umaaraw na. Thank God. At uh, makakapagpa-picture na tayo ng maayos. Wala pa tayong magandang picture eh. Siyempre dapat na picture tayo pag nasa ibang bansa tayo. Malamig. Malamig yung hangin ngayon. So ito na ang Blue Church, Master. Ayan oh. Ang ganda oh. Wow. Ang ganda no. Sabi nila yung design nito ay ginawa daw ng isang architect na Hungarian. Ang pangalan nitong church nito ay Saint Elizabeth Church. Isang Catholic church pero tinatawag na siya ngayong Blue Church. Buti wala masyadong sasakyan dumadaan. Ito ang Blue Church dito sa Bratislava. Ito ata yung bumabagsak sa castle, yung pinakapinto nila. No, tignan nyo, matatalas to oh. Paano pag bumigay itong cable tapos mabagsakan yung mga dumadaan? Sigurado patay, no? Nakaka-amaze, no? Totoo kaya ito na ano? Ayun yung mga, ah, yung pintuan nga siya. Tingnan nyo to, Master. Pintuan siya nito. Diba? Ang galing. Master, umorder muna ako dito sa restaurant. Actually, nasa twenty euro yung meal natin ngayon. nineteen point five zero euro. Hindi na ako umorder ng drinks kasi ang mahal ng drinks. Although may water pa naman ako dito sa bag. So, nineteen euro ang ating dinner, ang ating lunch today. Tikman natin yung pagkain nila kasi may pork yun. Miss ko na yung pork. So, try natin. Ito ang ating food, Master. Meron siyang pork, dalawang maliit na cute na cute na rice, fries, at meron tayong salad dito. Ano to? Parang ano? Parang ano tawag dito? Uh, atsara. Tikman natin, Master.
I bring it
<laughs> So, Master, ito. May pork sila. Tikman natin yung pork. Malambot yung pork.
Masarap din naman yung pork nila pero wala pa rin tatalo sa Thank you. Wala pa rin tatalo sa Armenia at Georgia na pork. Masarap. Malasa. Tapos yung rice niya, kasing lasa lang din ng rice natin. Okay. Okay ba? Meron din fries. May french fries din. Tapos merong atsara. May atsara, ang galing. Meron silang atsara pero parang hindi gawa sa papaya. Parang iba yung lasa pero parang atsara. Pangtanggal umay. Kain tayo mga master. Yung master, ang ganda. So yung castle, Hrad Castle. Dito tayo dadaan. Ito yung dadaanan natin, master, ang ganda. Ayun yung sikat na bridge dito, master. Oh, ang galing. Ang ganda, no? Parang merong ano dito sa taas. Parang U F O. Ito ba yung U F O bridge? Ah, okay. Ito pala yung U F O bridge, master. Tanaw siya dito sa overpass. Dito sa parang castle. Ayan, oh, para siyang castle, di ba? Tapos may church dito sa gilid. Ang ganda rito. So stairs na naman tayo, master. Paakyat dito sa castle. Actually, hindi pa to castle. Ito pa lang yung way papunta dun. Grabe, namamangha ako dito sa Bratislava. Ang ganda niya. Tignan mo yung paligid natin, master. Diba? Ang ganda. Ano kayang pa, ano kaya itsura nito noong unang panahon, no? Ang ganda eh. Ito na yung background natin sa likod, yung mga building. Na ata yung entrance, master, nung palasyo, nung kastilyo. Grabe, nakaka-amaze naman. Nakapunta tayo ng castle. Yung road niya, yung daanan. Gawa siya sa cobblestone ba tawag dito? Ayan. Ito na yung castle. Paakyat. So, akyat na lang tayo. So, dito, tingnan natin yung map kung nasaan na tayo. Ay, hindi ko alam kung nasaan na tayo. So, Bratislavský Hrad. Bratislava Castle. Ang lamig na ng hangin. Buti sakto yung suot natin. So parang so far, ito yung malamig na weather sa Europe na na-experience natin sa this year ha. Ito yung mapa ng castle, master. Ang lawak, no? Ito na yung meron pa siyang garden dito. Ayan yung castle. Ang lawak, ang ganda. Akyat pa tayo. So dito yung way, paakyat.
Medyo hiningal na tayo ah, kasi nakailang step na tayo ng hagdan. Pero tingnan nyo pa konti-konti, tingnan nyo. Wow. Hello. Wow. Tingnan nyo. Tingnan mo, Master, ang ganda. Para tayo nasa fairy tale, di ba? Ang ganda naman. Wow. Nakakamangha naman dito sa Bratislava. Pero ang ganda naman dito. Ay. Tapos pagkanan mo, boom, ayan na yung castle. Panis. Ang ganda, Master, tignan nyo. Oh, amazing, no? Grabe. Tapos dito may playground. Tignan nyo yung playground nila. Parang sarap maging bata pag ganito yung playground. Tignan nyo, Master, no? Dati sa, sa pastry lang ako dati. Tapos yung, yung padulasan pa namin parang may kalawang-kalawang. Yung parang pag nag-slide ka na sa gatang ka, magkakatetano ka. Ang sarap naman maging bata, Master. Ang ganda ng palaruan nila. Tapos meron ditong statue. Si Saint Elizabeth of Hungary. Ay, ang sarap maglakad, Master. Tingnan nyo. Parang dito sa area na to, Master, ito yung mga luma. Yung mga old town. Dito siya. Pero yung mga new town dito na siya. Ay, kita dito yung ano, yung yung uh, U F O bridge. Ang ganda naman, Master. Ang linis ng Bratislava. Tingnan nyo. Diba? Oh, panis. Ang ganda. Ginalingan ng Bratislava dito. Tapos dito, ayun ang river nila. Ang ganda. Tapos ayun yung U F O bridge nila. Isa rin yung sikat dito sa mga famous landmark nila. Tignan nyo, Master, may clover dito. Oh. Wow. May clover. Para naman tayo naging bata dito sa ano. Master, ito, bakit ulit tayo dito? Ay, nakakahingal talaga. Matanda na ba tayo? Nakakahingal. Ay. Kasi kanina pa tayo umaakyat. So, habang naakyat ka, mapapatingin ka talaga sa view. Tapos ito na sa harapan natin. Ang uh, Bratislava Castle. Ito na siya, Master. Dali, takbo na tayo. Meron dalawang malaking tower dito sa gilid niya. Tapos ito yung entrance. Tingnan natin dito, Master, yung entrance. Para may ganap sa loob, ah. Medieval Market. Free entry. Wow, Medieval Market. Tingnan natin sa loob. Ay, ang galing.
Ang galing, Master. Tingnan niyo yung mga damit nila sinauna. Wow! Ang galing, oh. Para tayo nasa unang panahon. Wala, sobrang nag-e-enjoy ako dito talaga. Grabe. Tingnan niyo, oh. Si Kuya, oh, parang yung panahon ni Robin Hood. Grabe, parang nasa medieval talaga tayo. Tingnan niyo, Master, oh. Si ate, ang tinapay. Si kuya niya, tsaka si ate. Hala, ang sarap. Sarap siguro niyan. Magkano yan? six point five. So ganito pala dati yung paggawa nila ng candle. So ilalagay mo nila yung wick. Saka lalagyan nila ng wax. Ang galing. Tapos yung costume ni kuya parang sinauna talaga. Ang galing. Nakaka-amaze naman dito. Ang galing. Tapos dito, ano pang ganap dito? Ay, yung ano ng kabayo, oh. Yung shoe ng kabayo. Horseshoe. May mga patalim din. Tapos dito, anong ganap nila dito? Mga, mga ano, mga jewelry naman dyan. Nakaka-amaze, Master. Tingnan nyo. Ang saya. Parang so far, ito yung pinaka na-amaze ako sa napuntahan natin dito sa Europe. Itong Slovakia. Kaya puntahan nyo tong uh, Bratislava. Sobrang ganda. Ah, ito pala yung inaano niya, yung wheel niya. So mga master, pumunta naman ako dito sa may isang cafe. Bumili ako ng isang chocolate na medyo malaki siya. Ang sarap niya, master. Worth three point five euro. At meron din tayong small cookie na zero point five euro. So total of four euro lang. Meron na tayong magandang view dito sa cafe. Tingnan nyo. So ayun, master, ang ating mga ganap dito sa Bratislava, Slovakia. So sana nagustuhan nyo ang ating travel vlog. Kasi ako gustuhan ko dito. Noong una parang malungkot, pero yung mga tourist spot ma pala talaga, eh sobrang gaganda at saka masaya. So comment down below kung nakapunta na kayo dito. Kung hindi pa, plan nyo ba pumunta? Sana nakatulong tong vlog natin. At uh, nabusog din ako sa mga kinain natin. Yung mga tao mababait naman. Parang yung sinabi nilang racist, parang hindi naman tayo naka-experience. And then yung, yung uh, experience na Makita mo yung kanina sa medieval market, di ba? Parang nakaka-amaze talaga. Tsaka yung castle. Bukas, eh, magta-travel na tayo. So, sa Vienna tayo nakalagi ngayon. So, bukas, lilipat na tayo. Pupunta na tayo ng Zurich sa Switzerland, kung saan sinabi ko, di ba, last year na babalikan natin yung pinaka-paborito kong bansa sa Europe. Ito ang Switzerland. So, hanggang dito muna mga master at ako'y babalik na sa may uh, bus stop ng Flixbus. Sasakay na tayo pa, pa Vienna na ulit tayo. So, doon yung last night natin sa Vienna, which is one point five hours away from Bratislava. So, puntahan nyo tong Bratislava pag nag-Vienna kayo kasi magugustuhan nyo to for sure. Maraming salamat mga master, at sa mga hindi pa nakasubscribe sa aming YouTube channel, please subscribe mga master para tuloy-tuloy ang ating biyahe dito sa Europe at syempre sa buong mundo. Maraming salamat po. Bye-bye! Hello mga master, nandito tayo ngayon sa Lake Brienz dito sa Switzerland. Nandito tayo ngayon sa Interlaken O S T. So sasakay tayo ng Golden Pass Express, ang pinaka-panoramic na train sa buong mundo yan. So tara na, sakay na tayo.